Saan ka sa Cebu?
Sa Boljoon ko nidako pero nibalik nami pag mga high school na ako, nibalik nami sa sa syudad mismo kay nag nag high school naman ko sa San Carlos.
Mm. Mm, mm. Mm.
Nindot ra sa Boljoon bay?
Ano, ano sabi mo?
Oh.
Nindot sa Boljoon?
Maganda.
Ah,
Sige.
Oo,
maganda.
Akala ko ano sinabi mo tol.
oo, maganda.
<laughs>
Eh mga tol, ah, welcome na naman sa isang episode ng Wasak. Kasama natin ngayon ang nag-isang bidang-bida ng Cassandra Warrior Angel, mga kapatid, si Eula Caballero.
Hello! Magandang gabi, maayong gabi, maadyong gabi.
Ayan, gabi. Kanang mga palahubog ba?
Uma
Diya sa Bisaya, mga Bisaya palahubog, uh, unsa man ang iya kanang kanang mga palahubog diya ah.
Maadyo. Maayong gabii mga palahubog diha.
Uh, mm.
May, may gabi sa mga palahubog diha, sa mga
Mga noy.
Adyaw saba.
iski-iskinita.
Oo.
<laughs>
Mga lokal adis-adis.
Adyaw saba. Uh, mga adis-adis, mga ganyan. Kamo, basta kamo, kilala niyo yun.
Ah, ah.
Oh, welcome, welcome. Maraming salamat sa, uh, alam, uh,
Thank you. Salamat, salamat.
Grabe, Lord, ang ganda pala talaga niya sa personal, no?
oo, oo.
Oh.
Alam mo, may nabasa ako noon eh.
Oh.
Sabi na, ang pinaka-sexing part daw ng Eula Caballero, yung face mo. Would you agree?
Talaga po? <laughs> um, I guess so. Hindi lang naman sa, sa akin, kundi sa, sa bawat babae. I think ang pinaka-sexing part ng bawat babae ay yung, yung mukha niya. Kasi n- nalalaro niya yun eh, yung squinting of eyes, ganun.
Mm-hmm.
So, depende sa expression ng mukha mo.
Mm. Mm. Paano ba mag-squinting of eyes?
So, oh my <laughs> Squinting of eyes, one oh one.
Mm.
Paano ba mag-squint ng eyes, June?
Hindi ko nga rin alam eh, pa. Alam ko lang <laughs> yung
<laughs> yung, yung, yung medyo i-close mo ng bahagyang-bahagya yung mata mo na parang
ganon, parang ganyan.
ganon.
Ano, uh, ulitin mo, ganyan.
<laughs> Turo ni Empoy sa akin yun
Maganda pag ikaw gumag...
Ah.
eh.
Maganda pag ikaw gumagawa, pero siya kasi parang sabog lang.
Ah, eto.
Ayan o. Oh.
<laughs>
Parang naka-marijuana lang. Teka, binanggit mo si Empoy. Wala ka ba naalala sa kanya pag nakita mo siya?
Oo.
Aka, kanina nga, gusto ko na sanang bumati. Empoy, anong ginagawa mo dito? Tapos, eh, sorry po, sorry.
Mm-mm.
Gusto mo sapakin kita? <laughs>
<laughs> Wasak!
Oy, oy! Tol, ingat ka.
Hindi, ba- bawal yun.
Nagmumuay Thai ito.
Ay, nagmo, oo nga, oo.
Akala mo ba?
Eh.
Ang layo ng pinanggalingan, pinanggalingan niya, no? Boljoon.
Ang layo.
Malayo yun.
Sa, sa anong part ng Cebu ang Boljoon?
Southern part,
Mm-hmm.
Lagpas pa yun sa amin, eh.
kumbaga para siyang ano, Ah, sa inyo ah.
Meron din kami sa Naga, San Fernando.
Ah, Naga, mm, lagpas pa.
Malapit sila sa Alcoy, tol, eh.
Oh, malapit kami sa ano, sa Oslob, yung may mga butanding.
Oslob, oh.
Ah.
Mm.
Pero yung Bisaya nila doon ay ano, malambing.
Oh?
Mm-mm, mm-mm.
Para Ilonggo, gano'n?
Parang, ah, parang Giyomi, gano'n.
Kasi, <laughs>
Eh?
Parang may tono, di ba?
ah,
Paano, paano yun? Paano yun?
Parang nanana, nanana.
kasi sa Cebu, parang, ang nakakatawa sa Cebu, parang bawat lugar may kani-kanya silang accent eh. Like, eh, say for example, sa, si- sa, sa city, sa, sa mismong syudad, parang pag sinabi mo yung, gwapa kay ka.
Mm.
Tapos pag nasa Oslob ka naman, yung sa kanila, kagwapa, gid kay nimo. Tapos pag sa Boljoon ka naman, gwapa gud nimo day.
Ah.
So parang
Mm-mm.
Mm.
iba-iba, ang daming ano, so parang isang province lang siya.
Pwede mo bang sabihin mo ang gwapo ko? Eh, iba-ibang tono. Parang gano'n.
Ah.
Ma, iba, ibahin natin topic.
Iba-ibang ano, oo.
Mm-mm. Oo.
<laughs> Ayaw talaga ipasabi.
Oh, ibahin natin topic.
Hindi matagal.
Ikaw ba, did you always want to be an actress? Nung sumali ka sa Star Factor, parang seryoso ba na parang, okay, pag ito nakalusot ako dito, ay tuloy-tuloy na to?
Um,
O parang was it something na tinatry mo lang noon?
honestly, hindi po. Ah, <laughs>
Huwag mo na akong puin. Siya na, siya na lang puin mo.
Di, ano, ah, ang tawag mo sa kanya, Tito Lord, ah.
hindi po. Hindi. <laughs> Bakit?
Hindi po Tito Lord. Sabi mo, ah.
<laughs> Hindi. Kasi nung...
Po, hindi, hindi po, Tito Lord.
Hindi po, Tito Lord. <laughs> Huwag po. Um,
Kamusta schedule ni Empoy? Kailangan ko ng co-host eh.
<laughs>
<laughs> bakit pa?
Ayun.
Mas matino yata kausap si Empoy kaysa dyan sa katabi mo.
Ayun, ayun, ayun. Mm.
Well, anyway, so yun nga, nung pumasok ako ng Star Factor, that was the time na fourth year high school din ako sa Cebu and siguro um, sobrang pressured ako ng mga magulang ko na, oh, you have to decide na ano yung gusto mong kunin.
Mm.
And then that time, alam ko naman na talaga kung anong gusto ko.
Mm.
Ayaw lang nila.
Mag-i-engineer.
Ah, ah, hindi po.
Mag-i-engineer. Hindi?
Mm.
<laughs> Gusto ko mag-culinary
Ano?
Hmm.
arts.
Mm.
Yeeks. So, yun nga, parang sabi ng mga magulang ko na, ah,
Okay yan. Mahilig ka ba mag-tsumibog? Magluto? Ganyan?
sobra <laughs> nakakatakot.
Mm. Anong huli mong niluto?
Kaninang umaga, hash brown tsaka longganisa.
Naku,
<laughs>
Mm.
paborito ni Jun yan.
Grabe.
Oo.
Ah, ayun, so
Buti hindi ka ano, tumataba, no?
tumataba din po, pero nag-workout naman din ako.
Mm.
So, bawi-bawi lang.
Mm.
Yan naman.
Mhm.
Hash brown tsaka longganisa.
Pero ang, flu- ang fluent niya na mag-Tagalog, no?
Ano?
Ang fluent niya na mag-Tagalog, no? Kung hindi.
Kayo din po. <laughs>
Kasi taga-Tondo talaga yan. Batang Tondo yan. Kaya ingatan mo yung cellphone mo, ha.
<laughs> Oo nga naman.
Mm. Okay, so, culinary arts, pero ano nangyari?
That time, ayaw nila and I was on my last year of high school na. So, sobrang napipressure na ako kung anong gagawin ko sa buhay ko.
Mm.
Kasi f- feeling ko hindi ko kaya yung gusto nilang mangyari.
Mm.
And that was the time na nabalitaan ko na, oh, may audition ng ganito ang T V five.
Mm.
So sabi ko, what if makuha ako dyan? Hindi ko na kailangan mag-college,
Mm.
Mm.
ganyan. Ayun, nakuha.
Pumila ka ng mahaba.
Pumila po ako ng mahaba.
Hmm, hmm.
Pero kasama ko kapatid ko. Yun yung nag-iisa kong kapatid na sumusuporta sa akin sa lahat ng gusto ko, ganyan.
Mm. Lalaki 'yun, babae?
Babae.
Mas matanda sa'yo?
Patay.
Opo, mas matanda.
Mm.
Patay.
Mm.
<laughs> Mas maganda siya.
Kamukha mo rin.
Parang ako na nga yata pinakapangit sa amin.
Mm. Anong number niya?
Oo nga, yung cellphone niya.
<laughs> Ba't sabay talaga?
Kabisado yung cellphone niya. Oo. Hindi kasi gusto ka rin namin tulungan siya sa pagsuporta sa'yo.
Oo, oo, oo.
Para hindi siya nag-iisa, di ba?
<laughs> Diyos ko.
Oo, baka gusto niya ring mag-artista,
So,
Oo, director yan.
oo.
ayaw, ayaw niya na eh.
Oh, ay ay si
May family na siya ngayon.
Ah, okey.
Oo, change topic. Okay.
Mm, change.
Oo, okay.
<laughs>
Pami pamilyado na rin ako.
At dyan po nagtatapos ang programa.
<chuckles>
<laughs>
Tinapos na.
Oh, at pero ano yung name ng sister mo?
Jane.
Jane.
Jane, oh, saktong-sakto.
Pero tol, alam mo ba ibig sabihin ng Eula kung ano?
Oo.
Well-spoken. Or mayaman.
Ah.
Yan. Eula.
Gano'n, oo.
Naku, sana magninang Anghel.
Tapos ang apelyido niya, Caballero. So, mayamang mangangabayo.
Mm. Iyon, 'no,
So, baka
Ayos ba?
kabalyero, eh.
pwede mag-change career na lang ako at mga bayo na lang ako. Baka yun yung ikayaman ko.
Mm-mm. So, okay. Uh, kwento natin yung process ng pag-audition. Ang dami-dami nakapila noon. In-expect mo ba na makakalusot ka?
Hindi, kasi yun na nga po. Ako yung back then, sige po, <laughs>
Huwag mo na po eh. Siya lang po.
Ah.
sige, sige po.
Si sige po Tito Lourd, sabi mo.
Back then, wala akong alam na talent ko. Hindi ako kumakanta, hindi ako nagpa-participate sa mga sa mga activities sa school na may mga sayawan,
Hmm. Mm.
Mm-mm.
kantahan, or theater guild.
Mm-mm.
Wala, wala akong sinasalihan sa mga ganun.
Mm, oo.
So, sabi ko lang, sige lang, susubukan ko lang. Wala namang mawawala sa akin.
Mm.
And then, <laughs>
Parang kagandahan lang talaga yung baon mo.
Oo.
Ganun.
G L. Tapos, ayun, nung first,
Anong G L?
Good looks.
Ah, good looks, ah, ganda lang.
ganda lang. <laughs> Tapos, yung, nung nag-screening ako, first screening pa sa S M, sobrang pinagtawanan ako ng mga judges. So parang sabi ko, okay, hindi na talaga.
Mm.
Kasi tawang-tawa sila, gumagano na sila sa mesa. Kasi sumayaw ako, kumanta ako.
Mm.
Tapos, as in, gumagano na sila sa mesa. Sabi ko, oh my God, ba't ko ba pinahiya sarili ko ng ganito?
Oo, tumatawa sila dahil feeling mo hindi maganda yung pagkakanta mo, pag-acting mo, gano'n?
Pero, hindi lang feeling ko. Alam ko din talaga nung panahon yun na hindi talaga maganda yung
Anong
Ano kinanta mo?
ginawa ko.
anong kinanta mo nun?
Yung ano, ano bang title yun? You gotta get, get, boom, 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 pow. <laughs> Tapos sinayaw ko pa yun, nasabay. So parang sabi ko, <laughs> tapos, ayun.
Pagtatawanan ka nga talaga nun.
So sabi ko, wala na.
Parang hindi siya pang singing contest, eh.
Oo eh.
Hindi naman din siya talaga singing contest.
Hmm, mm.
So wala, nakipag, oh my God, basag-basag <laughs> ako nun.
Dapat yan, one moment in time, mga ganyan.
Mm.
So ayun, nakipagsapalaran na lang talaga ako.
So sa tingin mo, paano ka nakalusot? Total, pinagtawanan ka pala ng mga judge. G L pa rin.
Feeling ko, <laughs> feeling ko, nung araw na yun, pinalusot lang nila ako.
Mm.
Kasi meron pang
Mm-hmm.
Mm.
second screening.
Mm-hmm.
Yun na yung mga judges, sila, sila Tita Annabel Rama, sila
Mm-hmm.
Mm.
Direk Joey Reyes. So, doon, nung panahong yun, hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko until pumasok ako doon.
Mm-hmm.
And then, tinanong nila ako about, um, about something very personal. And then, hindi pa ako nakakasagot, umiiyak na ako.
Mm.
Tapos parang, sabi, anong gagawin mo?
Ah.
Aarte po ako. Pero hindi ko naman talaga alam na aarte ako. Nung pumasok ako ng kwartong yun, hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko.
Mm.
So, plano ko nga sumayaw ulit at kumanta ng Boom Boom Pow. Buti hindi ko ginawa.
Mm.
<laughs> Yun ang nagligtas sa akin.
Ah, boom boom pow. Ang layo ng Boljoon ta's ngayon isang malaking artista na ano.
Malayo rin naman bahay mo, Laguna ka pa eh.
Diyos ko, hindi naman.
Ayun nga, oo, malayo yun, oo.
<laughs>
Oo. Okay. So, ngayon, Cassandra Warrior Angel. So, hindi lang to acting.
Mm.
Meron din mga stunts, very physical ang, ang role mo dito.
Mm-hmm.
Lumilipad-lipad pa siya dun, eh.
Lumilipad-lipad pa, yan.
Oo.
Tapos, pero sa tingin mo, sino mas gwapo? Si Derek Ramsey, si Gabby Concepcion?
Ang hirap naman.
Layo ng segue, no?
<laughs>
O yung bulag na may ano, si J C.
Si J C, iba-iba kasi yung mukha nila, iba-iba yung pagiging gwapo nila,
Mm.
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 iba yung features nila. Parang pag babae, hindi mo
Mm.
May liig ba talaga si Gabby Concepcion?
mako-compare kasi
Sige.
meron naman po.
Meron.
<laughs>
Mm.
Mabango ba si Gabby?
Mabango siya.
Mabango.
Hmm. Kukuha muna akong pabango sandali ano.
<laughs>
Wala ka namang pabango eh. Oh. <laughs> Nung in-offer sa'yo to, parang seryoso ba kayo? Parang sa tingin mo, bakit ikaw?
Mm, I, I got the question.
Mm-mm.
Yes, meron akong ganun kasi nung sinabing Cassandra Warrior Angel, so yung title pa lang, ikaw na yun.
Mm-mm.
So, alam mo na na ikaw yung magdadala ng show, um, titignan ka, kikilatisin ka, talagang
Mm-mm. Mm-hmm.
Mm.
susuriin yung kung huhusgahan ka.
Huhusgahan ka.
Mm-mm.
So, parang ako, yes.
'Pag hindi pumatok, wala na yung
So,
Mm-mm.
career mo, oh.
I was afraid na parang gusto ko, of course, gusto ko. Kasi sino ba namang artista ang ayaw mabigyan ng big break niya?
Mm-mm.
So, ako, I said, yes, gusto ko po. And then sabi ko, kaso lang, hindi po ako marunong lumipad-lipad gamit ang harness. Hindi ako marunong makipaglaban ng cinematic.
Mm.
So, sabi nila, walang problema.
Mm-mm.
May trainings tayo for that.
Mm-mm, mm-mm.
So, nung sinabi nila yun, sabi ko, game,
Mm.
Mm-mm.
anytime. So, before the show, kinomit ko yung mga araw ko talaga to train
Mm.
Mm-mm.
and attend workshops also, kasama yung mga co-actors ko.
Mm-mm. Mm-mm. Sa Cassandra, medyo kailangan mo magsuot ng mga, tawagin na lang natin, mga medyo sexy na mga outfit.
Mm.
Komportable ka ba ron?
Yes.
Kasi kami mo okay naman kami.
Mm.
Mm, komportable naman ako. And actually, isa yan sa mga bagay na talagang um, dun ko masasabi na ang T V five, hindi talaga sila magbibigay ng kahit anong project or kahit anong gawain sa akin na alam nilang hindi maganda for me.
Mm.
Mm-hmm.
So, yung making pa lang ng Cassandra, nakailang palit kami, nakailang drafts ng costume,
Costume.
Mm.
nakailang palit, nakailang mga tahi-tahi pa, tas
Mm-hmm.
Mm.
ipapa-revise pa ulit, ipapa-reconstruct pa ulit
Mm.
Mm-hmm.
para lang makuha talaga yung tama na uh, maganda pero sexy na sporty na edgy.
Si Cassandra ba hindi dadalaw sa beach sa Misibis Bay?
Oo.
<laughs> Siguro pag may bombahan <laughs> nangyari din.
Sabunutan mo si Ritz Azul, parang mga ganun.
Ah, gano'n, oo.
Bakit?
Mm.
Hindi, siguro hindi. Kasi parang malabo.
Magkaibigan ba kayo ni Ritz Azul?
Mm-mm. Batchmates kami sa Star Factor.
Ba't ka, ba, ba't, ba't tanong mo, Jun, parang,
Hindi pa. Ano daw eh, parang siya daw yung rival niya sa ano eh.
Lagi naman may gano'n.
May ganun daw eh.
<laughs> Yes.
Oo.
eh, alam nga naman si Empoy ang rival niya, tol, di ba?
Para, <laughs>
O,
Anyway,
sorry, baka ma...
nagloloko mo ako ka pa, di ba? So, ibang range naman ng acting yun, patawa naman yun.
mm, may patawa naman. Dun naman sa Loco Moco, nakakapaglaro ako bilang actress. Kasi iba-iba yung ataking ginagawa namin.
Oh, iba-iba yung eksena eh, no?
Meron, mm, tsaka meron kaming atake na patawa talaga, meron din kaming atake na nagpapatawa kami by being serious na
Oo.
Mm-mm.
parang, kumbaga hindi kami nagpapatawa pero nakakatawa. So maraming pwedeng gawin, maraming pwedeng gawing atake and of course, meron nagiging nanay ka, tapos biglang nagiging bata ka, nagiging
Mm-mm.
Mm.
student ka,
Mm-mm.
So, naglalaro talaga kayo, no?
tapos nagiging musician ka. Yes, so nag-e-enjoy talaga kami doon.
Nag-enjoy ka?
Pwede mo bang pakitaan kami mamaya ng iyong Muay Thai skills?
<laughs> Yeah, yeah.
Sige, tanggalin ko.
Ayan, ayan, tatanggalin.
<laughs>
Oh.
Kasi dito, pinapasampal, nag, ano, nagpapasampal
Oh, may tradisyon
Ah,
ako, tradisyon yan
kasi
so sino
eh.
kami, uh, marami nang
yung ano, sino yung...
Ngayon naman, baliktarin natin, i-Muay Thai mo naman siya.
sumampal sa kanya. Oh, hindi, hindi.
Ah.
Ay, <laughs> ay, sorry.
Ako yung host dito, tol. Oo.
So ikaw? <laughs>
Baka pwede kang magtanggal ng sapatos kung sasapay.
Sige, gusto mo bang totohanin natin?
Hindi, hindi. Wag, wag, wag lang, kunwari lang na ano.
Oo, oo, maganda. Oo.
Oo, sige. So anong dial
Sige.
So, ito motivation, ah.
dialoga natin?
Um, magpapaalam na siya sa'yo kasi iiwanan ka niya para sa kay Brando.
Oo, oo, oo. Direct, ano? Oo.
Mas mahal niya raw si Brando.
Oo.
Oh my
Oo, oo.
Yan.
God.
Ikaw mahal na mahal mo siya. Pero kasi parang si Brando pala ay pinsan mo.
Oo. Oo.
Oh my...
Yun.
Okay.
Tapos akala ko, sasampalin mo ko, pero sisipain mo pala ako.
Mhm. Sisipain pala.
Mm-mm.
Oo. Pero pwede ba siya maghubad ng sapatos, di ba? <laughs>
<laughs> Baka ito yung tuma. Sige, sige. Maghuhubad ako ng sapatos.
Hmm, sige.
Buti nilinaw mo.
Oh.
Mm-mm. Hirap na yan.
Yung ano? Yung pag...
Maghubad siya ng sapatos.
Mm.
Tangkad mo pala, Eula, no? Anong height mo?
Nung nagsapatos <laughs> ako, ngayon hindi na.
Hindi na.
five three lang ako.
five three.
five three ka lang.
Mm.
Oh. Sige, itabi natin.
Okay lang, hindi ba mapili si Jun?
Sige.
May foot fetish pala yan, Eula. Ingat ka dyan, ha? O, game. Ah, uh, rolling. Action!
Ah, uh, Empay?
Bakit?
May gusto sana ako sabihin sa'yo eh.
Ano yun?
May iba na akong mahal. Sasama na ako kay Brando.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Bawiin mo ang sinabi mo. Hindi totoo yan!
Mas mahal ko si Brando.
Kapal ng mukha mo? Sa Brandong yun mo ako ipagpapalit? Ah!
Natakot ako doon. Akala ko mabaya.
Oo, seryoso yung sipa niya eh.
Ha?
Hala, kailangan patamain
Di tumama, di tumama.
Hindi na.
daw.
Akala, hindi, natakot ako.
Naku, iti-take two para tumama talaga.
Akala ko, <laughs> ako eh.
Bawal daw daya pala dito eh.
Pero alam, alam mo, Rick, di nakita mo yung reaksyon niya? Parang maiyak-iyak siya eh.
Galing, galing.
Ang galing niya eh.
Pwedeng isang parang ano lang. Ay, kuryente.
<laughs> Static.
Oh, tignan mo, tignan mo.
Oo.
Maganda kung paiyakin lang natin siya matagal
Hindi,
Ay, grabe, no?
sa camera.
parang isang roundhouse, pero ano, sanggain mo lang.
Oo. Torture.
Yeah, maganda yan. Tapos slow mo natin.
Sige, roundhouse ha.
Action!
May gusto sana ako sabihin sa'yo.
Sabihin mo na.
May nangyari sa amin ni Brando.
Si Brando yung pinsan ko?
Magpapaalam na ako. Mas mahal ko siya kaysa sa'yo.
Okay.
Binigay niya sa akin lahat ng mga pagkukulang mo. Paalam.
Kapal ng mukha mo. Hindi kita mapapatawad.
Palakpakan.
Oh, galing ba lang, iyak siya, oh.
Galing. Galing, galing.
Umiiyak siya, oh.
Hindi!
Oh, galing, oh.
<laughs>
Grabe, no? Parang, parang gripo lang, no?
Grabe, ang bilis mong ano, ah. Para ito yung next na, ano, umiiyak agad, oh.
Nagripo. <laughs>
Galing.
Hirap yung ginagawa niya.
Oo.
Okay.
Nasanay ka na lang na yung
Na?
Kaya mo palang umiyak agad? Ganon, umiyakin ka na agad.
mumoment ka agad, nagmo-moment ka agad.
Iyak. <laughs> um, hindi naman, depende.
Iyakin ka ba?
Nung bata ako, oo.
Mm-hmm.
Mm.
Pero sa bata mo ngayon, ano sa, binanggit mo kanina yung paghuhugutan, di ba?
Sorry, masakit ba?
Hindi.
Taas mo tumalon, ah.
Eh, mas, <laughs> masakit ba?
Hindi naman, ayos naman.
Ano yung pinaghuhugutan mo yung bata-bata mo pa?
Marami. Marami namang mga um, childhood.
Mga butanding sa
Matindi.
<laughs> Ang laki ng problema ko sa butanding.
Mga puso, ganyan.
mga ganon.
Marami namang mga um, experiences from my childhood hanggang nung nag, nag-high school ako, um, sa school, sa mga kaibigan, sa, sa pamilya, most especially.
Mm.
So, yun, dun ko hinuhugot yung mga kailangang hugutin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na broken-hearted ka na ba?
Broken-hearted, yes. I, I don't know kung tatawagin ko talaga siyang broken-hearted, pero sige na nga. <laughs> Sige na, broken-hearted na nga lang yun.
Sige na nga. Mm-hmm.
Ah, talaga?
Grabe, ang kapal na mukha, ano?
Oo.
Binro, binreak yung heart niya. Kalimutan ko itanong kanina.
Sisisi siya ngayon, tol. Di ba?
Sisi siya ngayon.
Sisisi siya ngayon, oo.
Oo.
Sino ka man.
<laughs> Sino ka?
Mali yung ginawa mo, no?
Taga Cebu ba yan? Ha?
Pwedeng sabihan mo siya.
Ikaw ba nakapag on-screen kiss ka na?
Meron, pero dinaya.
Dinaya.
Mm-mm.
May gano'n, eh, yung may gano'n.
Pero open ka ba sa ganun kunyari?
May gan
Kasi di ba si Ritz, yung kasabay mo si Ritz Azul, first kiss niya ever sa buong buhay niya,
Mm-hmm.
Si Derek.
on-screen, at Derek Ramsey pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Open ka ba sa ganun?
Sa ngayon, hindi pa rin. Kasi nakikinig din naman, maliban sa ako personally, hindi pa rin ako ready for that. Nakikinig din ako sa mga taong malalapit sa akin. Like mga director ko, sila Direk Argel, director ko ng Cassandra, sinasabi nila sa akin, naku anak, huwag ka munang magaganon.
Mm.
Pwede mo pang, pwede mo pang mas-stretch yung kung ano
Mm.
Mm.
yung ano mo ngayon.
Yung pag-kiss, oo.
So, <laughs> yung pag-kiss, pahabain, stretch. So, hanggat um, meron pa akong maibibigay sa ganitong level, ibibigay ko muna yun. And siguro when time comes na parang alam ko na I really have to step up na rin. And kapag, of course, hindi naman pwedeng pa three times ako hanggang thirties.
Mm. Mm.
So, kapag ready na rin ako, siguro that's the time na I'll be open for that.
Mm-hmm.
Mm.
Ano hinahanap mo sa isang lalaki, if ever?
Pinakaunang-una talaga, of course, um, God-fearing. Kasi ganun kami lahat sa pamilya namin. We are raised that way. <laughs> And then, secondly,
May bigote. Gusto mo may bigote?
May bigote pangalawa, oo. May bigote, oo.
pwede, oo.
Ayun, oo.
Secondly, gusto ko ng um, someone who can get along well with my family. Kasi yung pamilya ko yung pinaka, kumbaga pinakamahal ko sa, sa buhay ko.
Yun. Mm-hmm.
So, kung may mamahalin ako, sana matuto din siyang, matutunan niya ding mahalin ang pamilya ko at mahalin din sana siya ng pamilya ko.
Mm.
Ang demanding mo naman.
<laughs> Kon- hindi naman yun too much to ask.
Mm. Mm.
Okay, kung papipiliin ka, kung sino sa tatlong to ang isasama mo sa bakasyon, si Daniel Matsunaga, si Ivan Dorschner, o si J C De Vera?
Mm. Daniel Matsunaga.
Oo, kahit ako isasama ko 'yan, eh.
Kasi nagkakasundo kami sa lahat and especially sa pagkain. Kasi parehas kaming health conscious pero mahilig kumain.
Mm-hmm.
So parehas kami ng, ah, ito, okay to kainin kasi sobrang nagka-calorie count yun si Dan.
Mm-hmm.
Tapos mahilig kumain and then yung humor namin parehas pa mababaw.
Mm. Tsaka pogi pa 'no?
Of course. <laughs> And si...
Parang, parang may landi talaga yung pagkasabi mo, of
Binigyan ka na ng bulaklak nun? Of
Of
course.
course.
course!
Mm-hmm.
Binigyan ka na ba ng chocolates tsaka ano?
Hindi, binigyan niya ako ng sandwich.
Hmm.
Uh, so, ayun. Si,
Single din naman siya ngayon, 'di ba?
mm-mm, kaso nasa Brazil.
Nako, patay.
<laughs>
Iyon, no?
Ah.
Sino mas magandang abs? Si Daniel o ayan?
O ya o ako, 'yan.
Siguro yan. Mas ano eh, mas solid eh.
Ayan.
Nakaumbok talaga eh. Isang buong umbok talaga eh.
Yun 'no, mm. Change topic na lang tayo.
Oo.
<laughs> Mm-mm.
Dahil mahilig siyang kumain, Lourd, kung sakaling ikaw ay
Kunyari, kunyari sabihin natin bukas magkaka-stroke ka na, parang, or tutuloy-tuloy ka na.
Mm-hmm.
Anong gusto mong huling pagkakainin mo?
Spicy lechon Cebu with dinuguan.
Tama yan. Palakpakan, palakpakan.
Og puso.
Agad-agad yung puso.
Puso, at saka may ilang puso kaya yan?
Puso, oo.
Siguro mga lima.
Lima, no?
Mm-mm.
Litson sa Pasil 'no?
Oo.
Matindi yan. Wala ka bang baon dyan na lechon?
Wala eh. Yung kanina akala mo baon, buhok ko yun eh.
Good, punta tayo sa kanila sa Boljoon.
Oo nga.
Maganda yung
Mm-mm.
Kailan ka ba uwi?
simbahan dun.
Siguro, um, I'm leaving din kasi mag-out of the country din ako. Siguro after that, diretso na ako ng Cebu. Mga siguro August na, August
Mm.
Kasama mo si Daniel nga.
five. Ay, hindi po.
Mm.
<laughs> Kasama ko best friend ko and then Malaysia and then sa Singapore kikitain ko yung dad ko.
Si Empoy, si Empoy, best friend.
Ano po yan?
Si Empoy, best friend mo?
Ay, hindi po.
Mm.
Best friend ko from Norway na kakabalik lang.
Ayun.
Yes.
May number ka ng best friend mo?
Meron po.
Mm-mm.
Yung sa Norway na number niya.
May Viber naman? Pwede naman. Ano?
May Viber naman, oo.
Oo.
Tsaka meron na ngayong ano eh, yung Line.
Alright. Mm.
Yes, may WeChat na nga eh.
Ayan.
WeChat na, oo.
Alright. So, Eula, good luck sa career mo.
Mm.
At maraming maraming salamat sa pagdalaw sa amin dito sa Wasak.
Thank you. Salamat. Salamat, salamat din. My pleasure.
Ang galing umiyak. Yung comedy na yung ginawa natin, umiyak ko.
Oo.
Ang galing.
Matindi to. Matindi to.
Salamat!
Ayun.